Nagluluto po tayo ng seafoods. Ah, natakbo yata. Kalanghoga with papaya.
Hmm.
Gagataan po yan, gagataan. Yung papaya ay medyo hinog na. Ito po, meron ng primerong gata, may sili na, na berde. Ito palang sili po lang itong hindi napapalagay. So, sen. Suka. Yan pong seafoods na ang paborito ng mga nakararami. The best. Pang-ulam at pulutan. Lalo sa pulutan.
Habang hindi kumakain.
Kaya nga, dahan-dahan. Pumawas ka ng konti. Okay na po. Mayroon na pong sili na pula. Tapos, lalagay na po ang gata.
Napapadami yata.
Dami
Ha?
Ayos yan, yung kakati pa eh.
Kakatihan na lang ano.
Labon-labon pa. Yan po, ayos na po yan ang sahog, mga rekado.
Kakatihan na lang.
Pababawasan lang, pakatihan lang sa gata ng konti. Ayos na po yan. Finished product. Quality, pulutan, ulam, the best. Bye-bye po.